Ayan, si Ate Jang, no? Ate Jang, no? Opo, Ayan, pamimigay natin sa daanan. Teka, baka bigla may ng sticker, eh. Ayan, mga idol, pamimigay natin yung Graham ni Ate 2, Jang. 4, 6, 8, 10, 12, Ah, uh, bali, binili natin mga idol yung 70 pieces ni Ate Jang. Ito yung asawa ni Ate Jang. Tay, ano pangalan mo, tay? Fred. Fred? Fred. Fred, ah. Uh, ya yeah, Kaya mag-abang tayo ng dadaan. Ito. Yeah. Graham, sir. Okay. Libre. Salamat okay. Salamat, idol. Okay. Sir. Graham. Ay, papark. Papark si sir. Ay, tayo. Libre. Libre? Oh. Salamat, ay, ate. Ay. ay. At? May motor. I love tagig gig. po. Salamat. Tagin si Kagawad. Ay, si Kagawad. Ilan kayo dyan? Ilan? ilan kayo, ilan? Lima po po. Lima. Thank you po. Salamat. Salamat, salamat Kagawad gagawad dito. <laughs> bye. Okay. Salamat. Alamat. Bye. bye. Yung driver, bye. Ay. Ay Salamat sir. Driver, dito. sir. Driver, Driver, dito. Driver, dito. Driver, Driver, dito. Driver, Selamat. Enggak usah. Graham. Ah, selamat, Sir. Eh. Kata Jeep. Nang. Love you. Thank you. Graham. Hai, Sir. Selamat ngapun, Graham. Thank you. Itu kok ya? Thank you. Selamat, sir. Sir. Graham, Sir. Selamat. Pero Bos. saya libre. Selamat. Terima kasih, Bos. Terima kasih. Libre Sir. Selamat. Selamat, Selamat. Ate. Selamat. Ate, hindi ka naman lugi. 70 naman yung inabot mo. Para hindi ka naman malugi. Ito pa po eh. Oo, uh, sige. Ah, bigyan natin yung traffic enforcer. Wala pa? Hindi, nee, sige okay. lang. Okay lang. Bawal uh. lang. Uh. Sir, love you. Sige lang. Sige na. Merienda. <laughs> Naya si ano. Galing naman Sir, graham, merienda yes. Tignan <laughs> Ayaw ay ay, nay. Salamat, nai salamat nai dami pieces Ang dami pala ng 70 pieces Okay. Para may benta kayo na 70 pieces. Para akong kakandidato na ito nga ah. <laughs> Susunod ka makakandidato rito. Ay ate. Hello po. Thank you, Thank you po. po. Galag-lag. -gal. salamat po. Traffic nga. Traffic na. Busy kasi yung mga enforcer natin eh. Busy oh, busy sila eh. Abutan sana natin eh. Oh, Ay, sir. Graham, sir. Graham po. Libre oh. Oh, libre oh. Para sa inyo. Thank you. Napalo mo na lang ako, sir. Napalo. Thank you, sir. Bye, Kairo TV. Bye, Kairo TV. Sige oh. Salamat, sir. Bye, ah. Kairo. Bali ito na yung pang 70 no. lang. No? Para traffic. Si Kuya nakatingin eh. Para sa iyo sir. Kanina pa nakatingin si Kuya sa atin eh. <laughs>